Ako si Crisel, isang pastor, simpleng tao, ngunit umaasa sa biyaya ni Kristo. Maraming pangarap, katulad nyo, kaya tara, samahan nyo ako sa paglalakbay sa buhay na ito. Hindi nananangan sa sariling karunungan, kundi sa Diyos lamang. Dito nabigla ako, sana sabi ko sa sarili ko hindi na ako nagpababa. Napakasakit sa tuhod at nagpababa pa ako. Isa ito sa paborito ko dito sa amin sa Dinalupihan, Bataan, ang Sapang Balas. Nakaka-relax at napakaganda ng mga tanawin at sariwang-sariwa ang mga hangin. Saan ka pa? Dito na. Diba? Hay, ang sarap pa sanang magtagal dito. Magse 7 o'clock na. Ay, umulan pa kaya iyan. Gora na kami para umuwi. Thank you, Lord Jesus. Truly, every gising, it's a blessing. Napakaraming ipagpasalamat sa bawat umaga na biyaya ng Diyos sa buhay at lakas sa atin. Sapang Balas, mapapapunta kang madalas. Pagpalain ang lahat ng ating Panginoon.